Pumanaw na ngayong araw ang nag-iisang superstar at national artist for film and broadcast arts na si Nora Aunor, siya ay 71 years old. Kinumpirma ng kanyang anak na si Ian De Leon ang malungkot na balita sa pamamagitan ng kanyang Facebook account. Kalakip ang black and white photo ng superstar ang kanyang mensahe para sa ina, "We love you ma, alam ng Diyos kung gaano ka namin kamahal, pahinga ka na po ma, nandito ka lang sa puso at isipan namin." Sa isa pang hiwalay na FB post, ibinahagi ni Ian ang official statement ng kanilang pamilya tungkol sa pagpanaw ni Ate Guy. "With deep sorrow and heavy hearts, we share the passing of our beloved mother, Nora C. Villamayor Nora Aunor, who left us on today, April 16, 2025 at the age of 71. She was the heart of our family, a source of unconditional love, strength, and warmth. Her kindness, wisdom, and beautiful spirit touched everyone who knew her. She will be missed beyond words and remembered forever. Details to be announced tomorrow," aniya. Bukod kay Ian, naulila rin ng movie at TV icon ang iba pa niyang mga anak na sina Lotlot de Leon, Matet de Leon, Kiko de Leon at Kenneth de Leon. Si Ate Guy ang unang artistang babae na nagwagi ng International Best Actress Award sa Cairo International Film Festival para sa pelikulang The Flor Contemplation Story. Siya rin ang nag-iisang Filipino actress na napabilang sa 100 Centennial Honor for the Arts na iginawad ng Cultural Center of the Philippines noong 1999. Nagmula sa isang mahirap na pamilya si Ate Guy kaya para makatulong sa kanyang mga magulang ay nagtinda siya ng mani at tubig sa mga istasyon ng tren sa Bicol. Kasunod nito, sumali siya sa mga amateur singing contest sa kanilang bayan hanggang sa mag-join nga siya noong 1967 at nagwagi sa Tawag ng Tanghalan, na siyang nagbukas ng pinto sa pagpasok niya sa showbiz. Nagkaroon siya ng recording contract at naging sikat na singer sa Pilipinas noong dekada 2060, na naglabas ng maraming hit songs. Nakagawa rin si Ate Guy ng mahigit sa 170 pelikula at mga teleserye sa ABS-CBN at GMA7. Nakatanggap din siya ng napakaraming parangal sa loob at labas ng bansa. Ang ilan sa mga pelikulang nagawa ni Ate Guy at umani ng parangal ay ang Tatlong Tong Walang Diyos, 1976, Himala, 1982, Bona, 1980, Thy Womb, 2012, at marami pang iba. Ang superstar ay nakikipaglaban sa mga komplikasyon sa kalusugan na unti-unting nag-udyok sa kanya na limitihan ang pagpapakita sa publiko, ang pagkamatay ng pinakaginagalang na icon ng kultura at pelikula ng Pilipinas at pagkatapos ng mga taon ng paglala ng mga alalahanin sa kalusugan na lalong naglimita sa kanyang mga pampublikong pakikipag-ugnayan at mga propesyonal na aktibidad. Sa unang bahagi ng taong ito, hindi nakadalo ang kinikilalang aktres sa Grand Media Conference para sa kanyang huling proyekto, ang Mananambal. Ang kaganapan ay dinaluhan ng mga nangungunang bituin ng horror film at ang direktor nito. Kapansin-pansin ang kawalan ni Nora, na nagdulot ng pagkabahala sa mga tagahanga at miyembro ng press. Namatay ang superstar na si Nora Aunor matapos makipaglaban sa mga isyu sa kalusugan.
Habang pinipigilan siya ng kanyang kalusugan na magpakita ng pisikal, idiniin ni Alex ang patuloy na suporta ni Nora sa proyekto. Gusto niyang makasama kayong lahat, ngunit kailangan niyang pumili kung aling mga kaganapan ang maaari niyang daluhan, dagdag niya. Ang hindi niya nadaluhan ay kasunod ng kanyang desisyon noong 2025 na bawiin ang kanyang kandidatura bilang nominado para sa People's Champ Guardians Party List. Binanggit ni Nora ang mga kadahilan ng pangkalusugan at pagkawala ng tiwala sa mga humimok sa kanyang bid. Pinayuhan din ako ng aking mga doktor na dapat akong lumayo sa mga sitwasyon ng stress, tulad ng pangangampanya, paliwanag niya. Sa kabila ng kanyang kalagayan, nanatiling malalim si Nora sa kanyang adbokasiya, partikular na sa pagsuporta sa mga naghihirap na miyembro ng entertainment industry. Ang kanyang malawak na karera, na may makabuluhang pagtatanghal sa Himala, Tatlong Tong Walang Diyos, at Thy Womb, ay nakakuha ng kanyang maraming mga parangal sa pag-arte at ang titulong Pambansang Alagad ng Sining noong 2022. Rest in peace po, Ate Guy.